Napansin mo na ba ito? Yung maayos ka naman makitungo, magalang ka, marunong rumespeto, tumutulong ka kahit walang kapalit. Pero ikaw pa ang pinagdududahan. Ikaw pa ang tinatawag na plastic, mahina, o may hidden agenda. Parang imbis na pasalamatan ka, ikaw pa ang ginagawang target. Masakit, di ba? Pero totoo. Sa mundong puno ng inggit, ego, at emosyonal na gulo, ang kabutihan mo ay nagiging insulto sa mga taong hindi pa handang harapin ang sarili nila. Dahil sa bawat kilos mong may disiplina, sa bawat tahimik mong pagtitiis, sa bawat kabaitang ipinapakita mo, para mo na rin silang hinahamon. Pinapaalala mo sa kanila kung ano ang kulang sa loob nila. Kaya minsan, kahit wala kang ginagawang masama, ikaw pa rin ang kinaiinisan. Pero ito ang hindi nila alam. Ang totoo, hindi ka mahina. Malakas ka. Dahil pinipili mong huwag pumatol. Pinipili mong maging mabait. Kahit hindi uso. Sa video na to, pag-uusapan natin ang madilim na side ng kabutihan. Yung hindi madalas banggitin, pero siguradong naramdaman mo na. Handa ka na bang manindigan sa kabutihan mo kahit hindi ito naiintindihan ng mundo? Kung oo, tara, simulan na natin. Kung naramdaman mo na rin yan, yung kabutihan mong ginawang kahinaan, i-comment mo sa baba. Mabait ako, hindi tanga. Para malaman ng mundo na may mga tao pa ring naninindigan sa tama, kahit mali ang tingin ng iba. Huwag mong kalimutang i-like ang video, mag-subscribe ka na rin, at samahan mo kami sa content na nagpapalalim ng pananaw at nagpapalakas ng loob ng mga tahimik pero totoo. Alam mo ba kung bakit may mga taong naiinis sa mga taong tahimik, mahinahon at mabait? Simple lang. Dahil ang kabaitan mo ay nagiging salamin. Salamin ng mga bagay na wala sila. Hindi mo naman sila inaaway. Wala kang sinasabing masama. Pero sa presensya mo, sa mahinahon mong kilos, sa respeto mo sa kapwa, sa disiplina mong tahimik lang pero matibay, parang may natatanggal na maskara sa harap nila. Nahahalata nila ang kulang. Ang ego na hindi pa nila kayang kontrolin. Ang inggit na matagal nang tinatago. Ganyan ang nangyari kay George, isang retiradong volunteer. Nasa late animnapu't dalawang taon na. Tahimik. Maaga lagi sa meeting, laging may ngiti. Hindi siya naghahanap ng papuri, pero ramdam mo yung bigat ng presensya niya, kalmado, pero buo. At dahil doon, naging target siya, pinapahiya, binabara.
Yung coordinator nilang mas bata pa, laging pinuputol ang sinasabi niya. Isang lalaki naman, pabibo at maingay, ginagawang biro ang luma raw na pananaw ni George. At yung iba? Tahimik lang, pero halatang iniiwasan siya. Wala siyang ginagawang masama. Pero sa katahimikan niya, naging masyadong maingay ang ingay ng iba. Bakit? Dahil hindi siya nakikisali sa power games. Hindi siya naghahabol ng spotlight. Hindi siya nagmamadaling ipaglaban ang opinyon niya. Kasi kampante siya sa sarili niya. Kaya yung iba? Naiilang. Sa presensya ni George, naramdaman nilang kulang sila. At doon mo makikita ang lakas ng tunay na mabuting tao. Sabi nga sa Stoicism, waste no more time arguing what a good man should be. Be one. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang kabutihan mo. Hindi mo kailangang ipagaan ang presensya mo para hindi sila ma-insecure. Hindi mo kasalanan yon. Kung ang katahimikan mo ay sumisigaw ng disiplina, kung ang kabaitan mo ay naglalantad ng guilt at inggit ng iba, tandaan mo, ikaw ang salamin. At kung hindi nila kayanin ang refleksyong yon, hindi ikaw ang kailangang umiwas. Sila. Ngayon, balikan natin ang pitong dahilan kung bakit ang kabaitan mo ay minsan nagiging dahilan para ika'y pagdudahan, saktan, o balewalain. Una, nai-insecure sila sa'yo. Dahil ang kabaitan mo ay nagsisilbing salamin ng kulang sa kanila. Pangalawa, akala nila mahina ka. Dahil sa pananahimik mo, hindi nila makita ang disiplina na nasa loob. Pangatlo, hindi ka nila makontrol. Dahil ang kabutihan mong may boundary ay hindi basta-basta ginagamit. Pang-apat, nagiging entitled sila. Nakakalimutan nilang ang tulong mo ay hindi obligasyon, ito'y kabutihan ng loob. Panlima, ayaw nila na hindi ka napipikon. Dahil kapag hindi ka nag-react, nawawala ang kapangyarihan nila sa'yo. Pang-anim, na i-expose mo ang bitterness nila. Kasi pinipili mong maghilom habang sila ay nakakulong pa rin sa galit. At pampito, rebelde ka sa sistema ng gulo. Dahil sa gitna ng ingay, drama, at pa-victim culture, nanatili kang tahimik, buo, at kalmado. Yan ang presyong dala ng kabutihan. Pero yan din ang patunay na hindi ito kahinaan. Ito ang tunay na lakas. Kung naramdaman mong parang mali ang maging mabait sa panahong ito, gusto kong sabihin sa'yo, hindi ikaw ang problema. Hindi mo kasalanan kung pinili mong maging maayos, magalang, at may respeto. Hindi kabawasan ang pagiging mabuti, kahit patingin ng iba, ito'y kahinaan. Ang kabaitan mo ay hindi kahinaan. Lakas ito na hindi nila maintindihan. Sa panahon ng sigawan, away, at ingay, ang isang taong nananatiling tahimik, pero matatag. Mabait, pero may prinsipyo. Siya ang tunay na rebelde. Siya ang tunay na malakas.
At gaya ng mga Stoic, hindi mo kailangan sumigaw para marinig. Hindi mo kailangan makipagtalo para ipaglaban ang tama. Dahil minsan, ang pinakamakapangyarihang anyo ng kabutihan ay yung tahimik lang, pero buo, mabait, hindi mahina, kalma, pero hindi nagpapaapak. At sa mundo na puno ng kaguluhan, ang ganitong uri ng kabutihan, yan ang tunay na rebolusyon. Ngayon, gusto kong marinig ang boses mo. Alin sa pitong naranasan mo? I-comment mo sa baba. Dahil ang karanasan mo, mahalaga. At kung gusto mong patuloy palakasin ang presence mo bilang lalaking kalmado, mabait, pero matatag, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe ka na rin, at pindutin ang bell para hindi ka mahuli sa mga susunod nating content. Tandaan mo, manatiling mabait, manatiling kalmado, manatiling totoo. Sa mundo na puno ng gulo at ingay, ikaw ang salamin ng kapayapaan.